Naman lang pumasa.
Hi guys! Ngayong araw nga, tara samahan nyo nga ako sa mga ganap ko ngayong araw. Pasulpot-sulpot nga lang itong pagmimini vlog ko. Ewan ko pa dahil nga tinatamaan na naman nga ako ng katamanan. Nasikaso ko na nga itong bunso ko at pagsisipilyohin ko na nga siya. Tingnan nyo naman na tuwang-tuwa nga. Dahil nga binilan ko nga siya ng toothbrush, sabi ko nga sa kanya, isabay na nga kami na mag-toothbrush. Sabi ko nga sa kanya, ay tuturuan ko nga siya kung paano nga mag-toothbrush dahil nga dalawang taon na nga itong aking bunso, ay ngayon ko nga lang talaga siya na pag-toothbrush. Pagpasensyahan nyo na nga pala itong aking boses dahil nga tulugan na dito kaya mahina nga lang itong boses ko. Nang matapos ko nga natutbrushan itong aking anak, heto naman at ako naman nga ang uunahin ko din. Heto nga at nagsilamos na nga lang muna ako. Itong ang gamit kong sabon ay itong ang Gluta Papaya Soap. Alam nyo ba, hindi rin gaanong madali ang pag-affiliate, lalo-lalo na nga kapag wala kang ang pera na pambili nga ng mga items na ipopromote mo. Alam nyo ba, itong pinopromote ko, ito nga talaga mismo mga ginagamit ko lang dahil iyon lang nga yung items na nabibili ko. Ilang beses na din nga ako nag, nag-request ng free sample, ang kaso nga lang ay palagi nga tayong nare-reject. Kapag nagre-request ka nga ng free sample dito sa Orange App, ay kinahingi nga sila ng sales mo ng buong isang buwan nga kung maganda nga yung performance mo. Dahil bago pa nga lang tayo na-affiliate, kaya hindi pa nga gaano tayo ma nakakabenta ng madami na hindi nga katulad ng iba na halos ang lalaki nga ng commission nila. Sana nga ay pala rin nga tayo na ma-approve nga dito sa free sample para nga may ma-promote nga tayo. Dahil tulad ko nga eh hindi ko pa nga kaya na bumili ng bumili ng mga ipopromote. Kaya ang ending talaga ay nagre-request talaga ako ng free sample, pero sa kasamaang palad nga ay wala pa nga tayong na-approve kahit isa. Doon kasi sa Black App ay hindi na ako makapag-affiliate dahil meron na nga nakalagay doon na no access, dahil nga matagal na din kasi ako napatigil sa pag-affiliate, nakapag tatlong unlink na ako. At yun nga ang problema ko sa Black App, hindi ko na nga alam kung paano nga siya ayusin. Kahit anong search ko sa mga tutorial ay hindi na nga talaga siya bumalik. O siya, mabalik na nga tayo sa ginagawa ko. Heto nga, nagwalis na nga lang muna ako dito sa may harap namin habang ang bata nga ay kumakain nga ng saging. Hindi pa nga ako nakakapag-almusal dito or nakakapagkape man lang. Inuna ko nga muna itong mga gawaing bahay. Pagkatapos ko naman nga magwalis dito, heto na nga at ilalabas ko itong aking nilaban kahapon. Meron nga ang isang bata na nakikiabot nga ng aking mga sinampay at tingnan nyo naman, gusto pa nga niyang umakyat para makuha lang. Meron nga pala akong isi-share sa inyo na napulot nga ni asawa ko. Dito nga ay titignan ko nga kung meron nga siyang ginto at sana naman nga ay may dumaan nga na mag-aalahas. Grabe nga guys, kasasabi ko nga lang heto nga at meron nga dumaan, kaya heto at pinatignan na nga namin.
Sa kasamaang palad nga ay unang pile nga ay halos nabura nga ito. Ibig sabihin ay peke nga ito. Pero itong si kuya nga ay nagtatry pa nga na ikiskis nga at titignan nga baka nga sakali na may ginto. Pero nung pangalawang pile nga niya ay wala talaga, halos nabubura nga. Ito nga isa, akala ko nga talaga ay white gold ito dahil nga kita nyo kulay white nga yung labas niya na akala ko silver, pero yung loob niya ay kulay yellow. Kaya ang ending nga, wala nga tayong naibenta kahit isa, pero okay lang nga yun. Ito na nga ay magsasangag na nga tayo ng kanin dahil napakadami ko ngang bahaw. Ito pa nga lang yung oras na mag-aamusal pa lang ako. Grabe nga no, napakadami ko nang nagawa pero ngayon nga lang ako mag-aamusal. O siya mga mami, hanggang dito na lang muna. Kung gusto nyo nga umorder ng sabon, ilalagay ko nga yung link sa comment section.